P T V, Telebisyon ng Bayan.
Umabot na sa apatnapu't pitong miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F ang na-neutralize ng militar sa tatlong araw na operasyon sa Datu Salibo, Maguindanao. Sa pahayag ni Joint Task Force Central Head Brigadier General Arnel de la Vega, layo ng opensiba na matugis ang mga terorista na nasa likod ng pambobomba sa ilang lugar sa Mindanao at sinasabing kaalyado rin ng napatay na bomb terrorist na si Marwana. Narecover naman ang limang improvised explosive device sa lugar, kabilang ng isang command detonated bomb at apat na pressure type bomb. Wala namang naitalang nasawi sa tropa ng militar. Nagsimula ang opensiba ng Western Mindanao Command nitong Marso trese at nagtapos ng Marso labing-sais. Para maging updated sa mga balita, maaari nyo kaming sundan sa aming social media account w w w dot p t v news dot p h at sa aming Twitter na at P T V P H. At yan ang mga nakalap na balita hanggang sa oras na ito. Para sa P T V News Break, ako po si Kirby Cristobal. Magandang tanghali.